Bili-bili na kayo ng bagungon. Ito masarap. Kilawin. Masarap kinilaw.
Ano mo, alok mo nga ako sa das mawan.
Oh, bili na kayo dito. Nandito kayo sa Dasmawan. Dasmawan lang. Ito, nasa kanto lang ng palengke to. Sa kanto lang ng gate, oh. Ayan, oh, katabi ng may ano, yan oh. Katabi ng katapat ng may ano, may hey, prutas. Ayan, oh. Bili na kayo dito, murang-mura lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Walang mga talong, tahong, oh. Oh, kaya, bibigyan ko kayo ng prutas. Naiinitan nyo aking tubig. Nakatambay.
Ano ba yan? Ba't nagbi-video ka? Nagbablog ka na naman?
Hmm.
Kaya mo na, para kumita. Sige. Para. Siyempre, sama mo mga tao.
Magkano po itong ano?
twenty lang po.
Pwedeng utangin lahat ito.
Sige, pwede.
Oo, tangin mo.
Basta ikaw.
<laughs> Mangungutang talaga ang utang. Ako na mangutang ay. Ano, bili na kayo saging, oh. Marami dito saging.
Ano pa dito? Wala yan.
Sama mo yung nagtitinda.
Hindi pwede.
Sama kayo, yumaman pa kayo sa akin.
Baka, baka ito kasi.
<laughs> Viral. Na viral. Eh, bakit ganito ang itsura nito?
singkwenta lang babayaran mo sa akin, singkwenta.
Dito ah.
Ba't ganyan ang itsura nito?
Sarap yan.
Masarap yan.
Ano yan? Ano yan? Budin?
Ano, rice cake.
Rice cake.
Butang din.
Special.
Hindi pwede mo.
Butanding.
Ito, ito tatlong itong yayaman dito eh.
Siyempre.
At tumama, patama, pa, tatamaan mo ako sa lutot, ibibigyan ko ng tigig isang milyon ito para umuwi na sa kanila.
Pag masipag, yayaman.
Lord, salamat Lord.
Mm-mm.
Pauwi ko sa probinsya itong mga ito, eh, na, naawa.
Ay, sige, uwi ako kahit wala kaming
Ah, salamat
Na,
probinsya.
Lord.
naawa na ako sa mga ito.
<laughs> Kahit wala kaming probinsya, uwi na ako.
Pag, pag ako tumama sa... Sumama kaya kay Ate Inday, laki ng probinsya niyan.
Kaya nga, sasama na nga ako kay Ate Inday.
<laughs> Ito lang ang pinaka... Eh, yan lang matanda yan ang pinakamaraming pera, oh.
Oo, wala lang.
Malaki ang lupa niyan eh. <laughs>
Yan. Yan. Lupa, mayroon. Ano tayo yaman ko? Kung may bibili lang eh. Punta tayong Hong Kong, punta tayong kung saan.
Ayun, oh.
Kaso, ang hirap din
Enjoy mo na daw.
Enjoyin mo na ang buhay.
magbenta. Akala mo. Ang hirap din magbenta. Mabuti kung may mayayaman doon.
Sabi nga, enjoy mo na daw ang buhay.
Enjoyin mo na ang buhay. Habang malakas pa.
Oh, ang buhay nga naman ng tao, di mo maintindihan, baon na sa utang.
Oh. Na naman. <laughs> Kinantahan. Kantahan mo si, si Alan. <laughs>
Sopas.
Tapas.
Baon na sa utang.
Sopas.
<laughs> Bakit nga ba ganito
Ang buhay, puro utang.
Ang taong maraming utang. <laughs>
Ang dami na natin utang.
Kamote yan. twenty-five dalawa.
Sigurado ka, ha? Yaya, ano ka, mananalo ka sa loto, ha? Tanda ko yan isang milyon.
Mananalo ako sa loto.
Magkano sopas?
Mananalo ako sa loto.
twenty? forty-five.
Saan galing itong ano mo? Malunggay?
Sa puno.
Sa puno ng malunggay.
Kay ano ata <laughs> galing kay Oliver ah.
Hindi.
Sa Ale? May Ale nagdadala dito.
Bakit nga ba?
Sige. Wala. Wala nang kanto.
Ano na naman yan? Ah, may
Si Rene nga.
Dito tayo sa palengke ng Dasmawan. <laughs>
Hindi, malo. Hindi naman talaga nandito nakatira yan. Eh. Alam ko sa ano yan.
Dito sila naka, ano, sister.
Kaya nga, pero dati hindi na ako.
Na,
Vlog mo yung butas ko, huwag lang yung mukha ko ah.
Santo lang malaki oh. Santo lang sa kalam.
Diyan sila sa Dasma po.
Vlog mo yung butas ko.
Yung kasama ko yun.
Ang lalaki ng papaya oh. Mga idol, ang lalaki ng papaya oh.
Problema, marami
Dito na kayo sa Dasmawan, malalaki ang papaya.
kilala pala nito. Yung kasagsagan nila, meron pa yung isang kasama.
Ayan oh.
Yung isang bahay, kaibigan ni Pinatubo yan.
Alin?
Yung, yung ano. Tapos,
Yung babae.
Sarap.
walang ginawa kaya humakot ng paninda ko yan doon sa bahay.
Sa sarap kumain ng kumain.
Mura pa yung mga paninda ko nung araw kasi ma, nung araw pa eh.
Nung araw pa.
Nung sinisingil ko, nagbayad na daw siya.
<laughs> Huh.
Binayad na siya kasama niya. Tinanong ko kasama niya, wala naman daw binayad. Parang silang dalawa, hindi nagbayad. Sabi ko, Jesus Maria Jose, sa inyo na yan.
Ayaw lang nila magbayad.
Huwag nyo nang bayaran, inyo na yan.
Yun yun yan, di ko kaya kaya akong bigla yan. Yan ay ano, may ganti.
Sabi ko, Pinatubo, huwag ka na kasi makikipagkaano ha. Tapos yung paninda ko, tinitira nyo ha.
<laughs>
Buti nga nandyan lang nakatira eh. Tapos five
Tagal nung kasama ko ha, alas otso na ha. Ah, alas otso na.
Buti kung taga rito lang yan, hindi naman taga rito.